Hello mga idol, good morning sa ating lahat dyan. Share ko lang ang aking hanap buhay araw-araw. At ito yung ginagawa namin para mabuhay ang aking pamilya. Punta na tayo sa laot mga idol. At atin mo nang paandarin ang ating makina, engine. Doon tayo sa area na aking sasa, sasaluman, uh, bubusuhin. Tara! Tayo sa ito yung area na bubusuhan ko mga idol. Oh, ayan. Maganda yung panahon mga idol. Ayan. Hi, dahil mo, hi ba? <laughs> Sa hirap ng buhay mga idol, oh. Nasa malapit na lang ang aming bahura, ang aming sisisidan. Ayan yung aking mga kasamahan. Sana'y makabinta rin mga idol. <laughs> Pabili daw ng bigas mga idol. Yan mga idol, nandito na tayo sa area na ating sisisidan. At may mga kasamahan din tayong naninisid. Nandyan sila. Shout out kay Idol Pugaro at kay ano, Pre Dodong Sibog. Ayan. Sana'y makarami tayo ng lapu-lapo dito. Dito yung sinisisidan ko na ano, may mga lapo mga idol. Makabinta man lang ng pambigas. Shout out sa pala sa aking mga solid supporter dyan. Sana supportahan nyo ang aking page. At patuloy kayong nagsubaybay sa aking mga video.
Kain muna tayo bago magsisid mga idol. May baon ako at kakain muna tayo bago magsisid. Para mahaba-haba din ang ating sisidan. Alas siyete pa naman, alas siyete forty. At aahon na lang tayo mga twelve. twelve, alas dose ng tanghali mga idol. Ito yung ulam ko mga idol, oh. Tagutungan. Tsaka may pirito din akong isda, oh. At bibigyan muna natin yung dagat bago tayo magsisid, kumain. Yun. Salamat Lord sa pagkain na binigay mo sa akin. Sana ay makadagdag ng pangkalakasan sa aking katawan. Ayun. Salamat. Maraming salamat. Kain idol. Kain tayo. Ito yung huli ko kahapon. Shout out pala kay Rupal Bata, taga Batangas. Rupal Season. Ayun. Shout out sa iyo mga idol. Sa ganitong hanap buhay ko, ayun, shout out sa kanila. Maraming salamat sa suporta sa panonood nyo sa akin. Hmm, tutungan mga idol. Mana tayo dito, mana. Laki na nga tayo. Mumuti. Inihaw na tumutungan.
Ayun mga idol, abangan nyo na lang sa pag-ahon natin mamaya. At eh, i-ads ko na lang pag anong nakukuha natin ngayon mamaya. Thank you, maraming salamat sa inyo mga idol. Sana suportahan nyo. Paki-like at share naman ang aking video mga idol. At maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you.